Hello guys, Jvec Autoworks po again, ano. Uh, guys, meron po tayong ano, uh, basic tips, no. Ang pag-uusapan natin eh yung ignition switch natin ay hindi gumagana. O I mean, ayaw mag-react ng starter natin, no? So may nakahanda tayong starter dito, papaliwanag ko yan, no? Guys, ito ang senaryo, no? Ito ang senaryo. Ah, uh, napahinga mo yung sasakyan mo, di ba? Uh, ano kaya, uh, nasa biyahe ka, tapos pinatay mo yung makina kasi kumain kayo, o kung ano man. Ano kaya, may pupuntahan kayo, or bigla ka na pumarada, tapos pinatay mo makina mo, nasa mall ka, nasa, nasa ano ka, nasa bakasyon ka, o whatever, nasa bahay ka man, no? Pag on mo lang susi, guys, okay, tapos i-start mo yung sasakyan mo, ayaw mag-react ng starter, no? Pero ito guys, uh, case to case basis tayo, no? Uh, ang pag-uusapan natin, eh, yung tungkol sa ignition switch, no? Malalaman nyo naman guys kapag lobat ang battery, mahina ang busina, yung mga possible paano masira ang battery, ano kaya, lagitik ng starter, parang, parang tik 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 tik, na parang something like that. Ibig sabihin mahina ang battery. Ah, uh, malalaman pa kung ano, yung, yung sounds mo parang mahina o nag-static. So yun nga, sa, sa busina, pag nagbusina kang ganun, parang ang hina ng battery, no? Pero dito sa, sa scenario natin guys, sa case natin, malakas ang battery natin, okay? Goods lahat, goods lahat, goods ang starter natin, no? Ngayon guys, pag sususi ka, tapos walang reaction ang starter, supposed to be, o madalas, ang sira niyan sa ignition switch, no? Guys, ito yung starter natin, no? Itong starter natin guys, meron, ito, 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 paliwanag ito. Ito guys, ito yung solenoid starter natin, no? Tapos ito yung starter motor, okay? Ito naman, starter gear, okay? Itong socket na to guys, itong terminal na to, ito, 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 ito. Kung nakikita nyo sa video ito, ito. Ang tawag dito, uh, starter control terminal. Tapos ito, terminal to positive, okay? Ito yung nakarekta sa battery, ito, ito, ito sa battery. Ito naman yung sa susian. Tapos itong buong starter na to, body ground to, naka-ground to sa body. Okay? Ngayon guys, uh, scenario, yun nga, ayaw mag-react ng starter kasi sira yung ating ano, ignition switch, no? Ngayon guys, ang pwede nyong gawin, pwede kayo mag-tap dito sa starter control terminal natin ng isang wire. Okay? Ah, hanap lang ako ng wire. Okay, wait lang.
Okay. Ito guys. Ito, ito, ito. Nakakita ko ng wire. Okay. Sakto, medyo mahaba-haba tsaka may terminal, no? Ito yung ating gagamitin, no? Mga ganito kahaba. Kasya na to para makaabot sa, sa, sa battery natin, no? So ngayon guys, itong starter natin, hindi nyo naman kakalasin sa kotse, di ba? Sa makina. Sabi mo, nakasaksak to. Okay, nakakabit sa makina. Okay. Yung socket ng starter mo, okay, hugutin mo yon. Okay? Tapos, itong wire na to, itap mo dito sa control terminal natin, no? Itap mo dyan. Ano kaya? Isuksok mo. Alam ba, ito yung original na socket mo, no? Tapos ito yung wire na nakita mo. Isuksok mo to rito. Okay? Suksok mo yan dyan. Tapos, suksok mo din to sa terminal natin dito. Ta? Okay. So ngayon, di, may connection na, di ba? Ayan, mahaba siya. Ganyan. Pag nagawa mo yun, guys, pwede mong ito itap sa battery, sa positive. Ganyan-ganyan lang, guys. Ganyan lang. Okay. Pero guys, naka-on ng ano, ignition dapat, ah. Ganyan siya. Papalo ang starter natin. Kung papaandar ng makina mo. Pakita ko sa inyo actual kung paano gagawin na. Wait lang. So, yun. Okay. Guys, uh, nailagay ko na. Sorry, hindi ko po na-video. Uh, hindi pala nag-play. Eh, naka-ano na, naka, nakakabit na ulit. No? So, sige guys, uh, kalasin natin siya ulit. No, para makita nyo actual. So, ito guys, ah, kung makikita po sa video, okay, itong wire na to, nakakonect na po ito dun sa control terminal natin, ha. Nakakonect na siya. So, ngayon, pag nakakonect na siya, make sure guys, tanggal ang terminal, ha. Uh, kahit ano dyan, positive, negative. Basta tanggalin yung terminal, isa dyan. Okay. Ako kasi tinatanggal ko positive. Okay. Ngayon guys, nakakabit na siya. So, kabit natin lahat, no? Uh, kabit natin siya lahat. Lahat ng kinalas natin, kabit natin. Pakila, ito guys, ginawa ko lang para makita nyo kasi hindi ko na i-video kanina.
Okay. So, yun guys, uh, tawag dito. Naikabit na natin yung terminal. So, on po natin yung ignition. No, on po natin ignition. Ayan guys, on natin ignition. Yung susi ko. Ah, wait lang. Kunin ko lang yung susi. Ay, susi. Ayan. Okay, on natin ignition. Kita ba? Yan. Ay, pag na-on na natin ignition, ay, punta tayo dun. Pupunta tayo ngayon dito sa may battery. Okay. Guys, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Okay. Ito, itong wire na to, nakakabit po ito doon sa control terminal ng starter natin, ha. Positive po ito. Okay. So, let's see. Start natin. Ayan. Andar na po siya. Ngayon guys, kapag napaandar nyo, itali nyo to doon sa, ano, doon sa, itali nyo yan doon sa, walang ano, walang ground or whatever, kung ano man. Doon sa safe, okay? So, ayan, umandar na po siya. Ayan. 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 Kita nyo guys, umandar na. So, ayan. Guys, sana uh, may matutunan po kayong, uh, tawag dito, may matutunan po kayo dito sa video natin. Uh, ito, basic lang naman to. Eh, sana ma may matutunan po kayo. Doon naman po sa alam na, ako po'y masaya dahil alam niyo na po itong ganito. Uh, tawag dito, uh, ako po'y humihingi, no, ng paumanhin kung madumi yung sasakyan natin. Uh, pang ano natin, pang sample natin sa inyo. Ito naman guys, pang project na natin ito. Ano. Yun lang guys, uh, maraming maraming salamat po. Uh, Jvec Autoworks po again. God bless po.